Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong starting 5 nanograms Phoenix Suns next season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang payag na nga daw si Jerami Grant sa Los Angeles Lakers. Paunti-unti na nga mga katrops, na inaayos ng front office ng Phoenix Suns ang problema ng kanilang team sa kanilang lineup ngayong off-season. Sa katunayan, tuluyan na rin naman nga po nilang nasolusyonan ang kanilang kakulangan sa legit na point guard at playmaker matapos nilang kunin noong nakaraang araw sa free agency market si Tyus Jones. At dahil nga mga id, sa mga ginawang move na ito ng Phoenix Suns ay wakas ay nagkaroon na rin naman nga sila ngayon ng mas desenteng starting lineup para sa next season na kinabibilangan ni Tyus Jones, Bradley Beal, Devin Booker, Kevin Durant at Jusuf Nurkic. Yes, oras na rin naman nga po magkaroon sila ng point guard na siyang magsisilbing tagadala ng bola at tagaset ng play sa kanilang starting lineup. Kaya malaki na ang tsansa na hindi na sila masyadong aasa pa sa mga isolation plays ng kanilang mga superstar. Bukod rin nga dyan ay mukhang mas magiging maganda na rin naman nga ang ikot ng bola at hindi na magkakagulo pa ang kanilang mga ginagawang plays. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang payag na nga daw si Jerami Grant sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga mga katrops, hindi nagiging madali para sa Los Angeles Lakers ang pagkuha nila kay Jerami Grant sa pamamagitan ng trade ngayong off-season ay patuloy pa rin naman nga sila na nakikipag-usap at nakikipagnegosasyon sa front office ng Portland Trail Blazers. Naniniwala rin naman nga sila na si Jerami Grant ang huling pyesa na magpapalakas sa kanilang lineup para magkampiyon na sila next season. Yes, iyan na nga ang mismong rason bakit hindi pa rin tumitigil ang Lakers sa pakikipag-trade talk sa Blazers. Ayon pa nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, mismong si Grant na rin naman nga ang nagsabi sa kanyang interview na bagamat man nga gusto niya na manatili sa Blazers ay wala rin naman nga siyang magagawa kung ang kanilang team na ang mag-trade sa kanya. At kung sakali man nga na i-trade nila siya ngayong off-season ay mas gugustuhin nga po niya na mapapunta sa isang kupunan na merong mataas na tsansa na makakuha ng kampyonato at makapagbibigay sa kanya ng sapat na playing time para maipakita niya ang kanyang tunay na potential.
At dahil nga sa naging pahayag na ito ni Jerami Grant ay mukhang payag na rin naman nga daw po ito kung sakali mang mailipat siya sa kupunan ng Los Angeles Lakers sa mga susunod na araw o linggo.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.